So yung makulay na buhay mga kaigan, panibagong araw, panibagong vlog. So yung mga kaigan, kahapon nagpahinga po kami dahil linggo. So ngayong Monday, araw na to, so gumawa si Adam tsaka si More. Tapos pinalagay na natin yung switch natin. Ayan, mga switch. Pati yung sa aircon. Pati yung mga ilaw para lumiwanag na po. Ayan, nagpalagay na rin ako ng ilaw, mga switch. Tapos dito, pinalagay na natin yan, yung mga switch. Ayan. Tapos itong mga ilaw na to dito sa labas po, dalawa. Setup pa yan. Tapos si Adam tsaka si Morena dito na. Ito yung ginagawa nila. So ngayon lang ako nakapag-intro.
Good morning po mga kaigan.
Ayan, may ginawa tayo. Tapos dito yung switch natin dito, yung ilaw para lumiwanag na dito. Palagay na rin tayo yung switch. Yan. Switch dito, tsaka yung mga ano. Ito yung napili namin na bilhin sa electrical. Ayan, meron yun. Okay. Ayan. Okay, meron na. Ang gumagawa natin si paring Ipi, pare.
Ay, hello. Hello po mga kaigan.
Yan.
Tara, King. Ano
Meron silang ano dito, si Silen. So, ayan. Ayos na to. Nakapatay pa yung breaker sa baba dahil nga may ginagawa sila. So mamaya bubuksan natin lahat yan. Siguro mamayang gabi titingnan natin. Kung makapag-vlog pa ako. Agad ako mamayang gabi dito. Kung liliwanag lahat ang buong bahay na to. Pero sabi ni parang Gimbi, okay na lahat to. Liliwanag lang buong bahay na to. Pati sa CR, sa mga kwarto, tsaka sa labas. Dahil nga paggabi, madilim. So ito na yung ginawa nila daw dito sa harap. Kasi nga tapos ng palatada lahat to, minamasilya ko na lang yan sa pintura. So yan ang ginagawa niya. Tapos parang Gipi, may pinapagawa pa dito. Pinalis ko na rin yung wire dito. Ay, wala na yung PVC dito. So, gagawin, papasok dito yung ano, kuryente. Yan, wala na yung istorbo dyan. Diretso na rin yung hagdanan natin. Ayos na lahat yan. Kasi nakaisang mukha na lang sila. Sa taas na lang yan. Gagawin nila.
Mga kaigan, ayun na yung napipintura natin. So ito yung seats. Pwede na yung ilaw. Yung minamasilya natin. Tapos ito, maandar na rin yung mga seats dito. Kompleto na rin yan lahat yan. Gumagana yung mga switch.
Yo, mga kaigan, gumaganda na sa harapan. Pare, gumaganda na sa harapan.
So yung mga kaigan, tanghalian na. So kakain muna tayo. Tinatapos natin. So, tapos ito yung natapos natin. Ayun na, makinis na. So dalawang pato lang yan. Makinis. Tinakpan muna natin yung mga saksakan natin, baka madumihan lang sa pintura. So susunod ito. Ito na. Ito. Ito na yung sa labas. Yan. Tapos na rin nga araw na to. Matatapos na yan. Nandito. Yung mga yan. Para pag tinitingnan mo sa baba, maganda nang tingnan. Malinis na. Maluwalas. Tara Dam! Mga tama!
Tinola. Tinola po mga kaigan.
Eh, mata! Ah! Yaman natin!
Thank you.
Tara, mga tara!
Bakit may pinamlan? Bakit may pinamlan na? Bakit pinamlan sila nagluto nini? Ano na yung luto eh?
May nagbigay ng labong.
Hindi, mata na. Hindi na. Yun. Kain tayo mga kabeli. Nagbong. Tinola. Saan tayo ito ba? Ganun ko. Ano
Ano lumingagay mo?
Mamaya ka na ito.
Ha?
Mamaya na eh.
Ilan pa ba ito?
Ha?
Ilan pa bago siya?
Hindi na.
Oh, video. <laughs> Yung kain tayo.
Kain po mga kaigan.
Hindi malulam.
Ang sabaw.
Hindi na gulay ba eh? Ito mo talaga yung mga tsura ko rin eh. Tsaka may iskwala na iba eh. May dadara dun eh.
Yan labong. Bok, ano yan?
Tsaka gumawa mamaya gabi si Rarab. So yung mga kaibigan, nakapagpahinga na sila. Start na sa trabaho. So yung mga nila. So ito na lang may iwan tong isang mukha nito. Gagawa sila ng ano, hapakan dito para maabot siya sa taas. Yan na lang yung isang mukhang yan. Ito matatapos ngayong araw na to eh. Ayun na, nandun sila sa sulok. Ito, titirahin na niya ito ngayon. Yan, tsaka to. Tapos tayo, diretso pa rin pagmasilya natin. Para matapos na ito kasi sa kwarto. Para makalipat tayo sa isang kwarto.
Oh, mga kaigan, maganda na po sa harapan.
Ganda na, war.
Maganda na po, mga kaigan. Wala na pong hollow blocks.
<laughs> Wala nang blocks makikita, puro platada na lahat. Yan, okay na lahat.
So dito wala tayong apakan. Dapat papatungan ko pa yung sa taas. So wala tayong apakan. Pero ito okay na yan. Ito okay na yan. Tapos dito na tayo. Papahid na rin tayo dito. Yung wala lang yung skin coat natin. Okay na yan. Yun. Napondo na natin yung isang, ano, isang kwarto. So sa taas na lang yung kasi ang ginagamit pa yung ano, yung apakan namin. Ginagamit nito tsaka ni More. Hindi ako makakapagmasilya pa sa taas. So dito na tayo sa isang kwarto. Kapag nagmamasilya tayo, kapag nangingi sila ng halo, binibigyan pa rin natin sila. Dahil nga nasa taas sila, hindi sila pwede mag-agad trabaho sila sa taas. At least, may nagagawa rin tayo ng babawas ng trabaho dito. Skin coat. Ayun, shoutout nga pala kay Darpin ng Bulacan Bulacan, yan solid subscriber. Lagi pa nanonood sa atin. Sumusuporta. Darpin ng Bulacan Bulacan. Solid subscriber. So ihalo lang ito tapos papahit na ako na ulit. Thank you, maraming salamat po.
<laughs> Wala naman yung seal eh.
Kakaupa na mo, wala ko.
<laughs> Kawawa yung seal eh.
Oh, ito po ang silsil, oh.
<laughs> Eh.
Pawis na pawis.
You got me.
Ayos mga kaigan.
Puting-puti na po yung dalawang kwarto.
Dalawang kwarto. Hanggang sa maputo nga, pag napatungan na pa yan, lalo nagaganda yan. Yan, thank you. Lapit kami sa SB.
Ah.
Mga lisangan.
Isa. <laughs> Ito po yung isa. Puting-puti na po to.
Yan sa taas, kulang pa yan. Dahil wala tayong, ano, anong tawag dito, Mor, yung apakan.
Pero sa taas kulang pa. Oo. Wala pang apakan kaya ay ba po.
Thank you. Ayos.
Ay, ari na.
Halika. Ali, ano pa pagawa?
So yun mga kaigan, naka isang coating na tayo dito. Dito sa isang kwarto, pangalawang coating na to. Ayan. Pag nakikita mo parang basa na yan, ano yung bagong masilya po. Itong sa baba, ayan, pangalawa na po yan. Kailangan mag-inis po bago tayo magliya. So kailangan mag-inis. Tapos meron na tayo pintura doon para pang-primer dito. Tapos pag natapos natin yung dalawang ano dito, dalawang kwarto, dito na tayo sa labas. Pag wala nang mag-ano, kasi ito pa yung natira eh. Yan na lang. So ito, tapos na yan. Yung buo na yan. Ayan po, tapos na yan. Hanggang dun. Tapos na po yan. So hanggang ilalim yan, tapos na lahat yan. Ito yung harap natin sa ano, dito sa terrace, sa balkonahe. So ito na lang po. Yan. So bukas ito yung gagawin nila Adam. Hanap pa sila ng kahoy. Pero do yan, okay na lahat yan. Yan, okay na lahat yan. Mamasilya ko na lang yan. Tapos yung mga pinalagay natin na ano, saksakan, tinip ko muna para hindi siya magagas na madumihan sa pagpintura ko. Ayan. So mga kaigan, ito, taas na lang to. Tapos dito. Dito. Yan sa taas, tinitira ko pa sa taas yan. Okay na. So yung mga kaigan, nagmumukha ng bahay. Yan. Bahay na talaga mga kaigan. Lalo na pag namasilya ko pang ganito. Ito ang kalalabasan niya, ganyan, ganyan. Pag ganyan na itsura yan, buo nito sa taas, maganda na po. So yung mga kaigan, tayo na lang naiwan dito. So kakatapos lang natin magmasilya dito. Dinodoblehan ko. May ilaw na rin yan, mga yan. Yan. Ano pa lang yan. Maliwanag na. Tapos may ilaw na rin dito. Tapos yung dalawang ilaw dito sa labas. Ayan, dalawang ilaw. Tapos meron na rin ilaw dito. Yung ilaw.
Maliwanag na. Dito rin, ayan, meron na rin ilaw. Diyan, CR, meron na rin ilaw. Ito yung papagawa na rin natin ito. Sasabay na rin natin yung CR natin. Hindi pa nakaplata din. Kalahati. Kailanganin pa. So, binuksan lang natin para pagdating ng gabi maliwanag dito sa bahay. So yung mga kaigan, yan, dito na magwawakas yung ating vlog. Yan, maraming maraming salamat sa lahat na sumusuporta sa amin. So yun, ito yung natapos natin maghapon. Yan, thank you, thank you po. Maraming salamat. God bless po.